Handa na ang L T F R B para salubungin ang pagdagsa ng mga tao sa harap ng Semana Santa. Sa Lunes, magkakaroon ng inspeksyon ang L T F R B katuwang ang Department of Transportation, Metro Manila Development Authority, local government units at iba pang road safety agencies sa lahat ng mga terminal para maisulong ng maayos ang Oplan Bantay Biyahe Semana Santa twenty twenty-four. Kasama na rin dito ang mga random inspection ng mga P U V at mga sasakyan. Samantala, nakaantabay din ang mga regional offices ng L T F R B para magbigay ng assistance at tuloy-tuloy na monitoring. Nakatanggap na ang L T F R B ng Central Office ng halos apat na daang aplikasyon para sa special permit ng mga P U V sa darating na Semana Santa. Sa mahigit isang libong sasakyan na sinama sa aplikasyon, nine hundred sixty-two na ang naaprubahan.
Ang duration po ng special permit ay March twenty-four hanggang March thirty-one po, no? At uh, meron din pong March twenty-two up to April fourteen. Sakay po nila ang ating mga kababayan, tiyakin po nilang nasa maayos na kondisyon ang kanilang mga pampublikong sasakyan. Safety first.